Guys, magandang umaga, no? Ngayon ay uh, i-share ko sa inyo uh, uh, isa pang uh, importanteng parts ng ating uh, mga motor, ano guys. At uh, ito ay yung uh, tinatawag na clutch uh, control cable, ano. Bali ito yung pinaka uh, link na uh, cable na nag nagko-connect sa ating uh, clutch at uh, uh, sa ating uh, bali nagkukontrol ng ating uh, motor ganyan, no. Bali uh, ginagamit ito una sa pag uh, pag nag-change gear ka, halimbawa nasa first gear ka at uh, gusto mo mag uh, mag taas ng speed, so uh, kailangan pipisilin mo yung clutch lever, ano, at uh, or pipigain mo siya ba, ba, para ma-disengage yung ano, bago mo ipapasok yung another uh, gear, ano guys. So yan ang isa sa mga mga trabaho ng ating uh, clutch uh, cable, ano, to control the how to to during the change shift ng ating gears, ano. Another function niya guys, yung ng ating uh, clutch control ay yung uh, bali guys, uh, connected yung ating uh, clutch cable sa ating uh, pressure plate, ano. Once na piniga mo yung ating uh, clutch lever guys, ang uh, mangyayari guys ay ma-disengage yung ating uh, uh, transmission sa ating main shaft dahil uh, sabi ko nga yung uh, ang uh, ating uh, clutch kasi guys ay uh, mayroong uh, tatlong uh, may mga parts siya, no. Una yung uh, kanyang uh, uh, clutch housing. Yung clutch housing, ang nabanggit ko nga na yun ay direct na nakakonect sa ating crankshaft guys, ano. Uh, pag ikot ng ating o uh, pag-andar ng ating makina guys, umiikot na kagad yung ating clutch housing. Nakasabay siya ng ating crankshaft, ano guys. Lagi siya naka-engage. At, at yung iba pa yung nasa loob naman, yung clutch hub na sinasabi, yun naman ay nakakonect sa ating uh, transmission. At um, ang ibang mga parts niya ay ang steel plate at yung uh, friction plate tsaka yung pressure plate. Yung uh, steel plate guys tsaka yung friction plate, yun ang uh, ang nasa loob ng ating inner hub, ano. Once na uh, naka-disengage yung ating clutch, ibig sabihin uh, naka-normal position siya. Ang uh, tendency ng ating pressure plate guys ay uh, iipitin niya yung, kasi yung ating pressure plate guys ay uh, spring uh, operated, ano, ibig sabihin may may spring siya, so lagi siyang uh, pressurized, ano, o kung sa ano pa naka naka ano yung, kasi may bolt yung spring, so lagi siya nakadiin sa ating uh, friction plate at saka uh, steel plate para uh, naka-engage lagi yung ating ano, yung ating uh, clutch guys, ano. So once na naka-engage sila guys, ibig sabihin ready to go yung ating uh, motor guys, ano. Aandar, aandar siya once na umaandar yung ating makina, ibig sabihin aabante siya guys, ano. So ayan ang function ng ating uh, clutch control cable na uh, siyang nag uh, uh, kukontrol ng ating uh, uh, pressure plate guys, ano. Bali naka, nakalink ito sa ating pressure plate. Bali once na piniga mo yung ating uh, pressure plate, uh, na, yung ating clutch lever, ang mangyayari sa pressure plate guys ay magi-engage siya sa, disengage siya sa friction plate at saka yung steel plate dun sa hub. So ang mangyayari ay uh, ma-disconnect yung ating uh, transmission sa uh, main engine o sa main uh, main shaft guys, ano. So napakahalaga ng ating uh, clutch cable control, ano. Kaya once na mapansin niyo na medyo alanganin na yung lagay o may malapit na maputol, kailangan na ipalitan nyo na ng bago guys, ano. Kasi nga importante siya sa uh, pag-control uh, ng ating motor dahil siya yung nagko-control ng ating clutch, ano. At saka yung pag uh, nagsi-shift gear ka, kailangan mo rin ng uh, uh, clutch, uh, clutch cable, ano, dahil uh, para mapiga mo yung pagpiga mo nung ano ay uh, madi-disengage yung ating uh, transmission at uh, maipapasok mo yung uh, uh, next gear na gusto mo, ano. So guys, sana may napulot kayo, ano, about sa function ng ating uh, uh, cable uh, cable clutch na isa sa mga important uh, uh, parts ng ating mga motor, ano guys. So guys, maraming salamat ulit, ano, at uh, magandang araw sa lahat.